Hello guys, magandang morning. May santol na naman tayo. Ito oh, galing pa to sa ano, puno. Oh, sinong gustong kumain dyan? Hmm. Maghanap pa tayo. Ito yung puno oh. Maraming bunga sa taas. Tapos, mayroon ng mga nalalaglag dito. Ito sure talaga no, hinog na siya. Ito, oh, laki. Malaki siya. Oh. Mayroon pa to. Hanap pa tayo. Wala na yung iba oh. Kinain ng daga. Kumakain pala yung daga nito. Yun, mayroon pa dito. Ito. Oh. <laughs> Nalalaglag kusa. Ko. Marami pa siguro to sa ano. Ito nakatago. Ito lang muna. Di na ito maubos. Ah. Sino may gusto? Kain tayo. <laughs>